Yo, what's up mga kadada? Welcome back again to my vlog. This is Mister Dada Lopez. Another vlog naman tayo for today's video. So for today's vlog pala mga kadada, pag-usapan natin ano-ano ba yung mga dahilan kung bakit ang dami-dami mga empleyado dito sa Saudi Arabia na tumatakas or nagra-run away. So ano po ba yung mga dahilan nila kung bakit nagra-run away yung mga empleyado? Katulad ng mga Pilipino mga kadada, ano, ang dami-daming nag tumatakas sa kanilang mga employer. Bago natin umpisahan yung video na to, kung bago pa lang dito sa aking vlog, please don't forget to subscribe to my YouTube channel at Mister Dada Lopez. Disclaimer lang mga kadada, no, hindi ko ginawa yung video na to or hindi ko sinasabi na tumakas kayo sa inyong mga employer. So this is for content vlog purposes only mga kadada. So inuunahan ko na kayo sa mga kababayan nating O F W dito sa Saudi Arabia na hindi ko sinasabi na tumakas kayo. This is for content vlog purposes only. So ayun mga kadada, malinaw sa inyong lahat yan ha. Anyway mga kadada, no, maiba tayo mga kadada kasi dito ngayon, so time check pala, twelve P M ng tanghali dito sa Saudi Arabia. Kitang kita nyo naman sobrang liwanag. So pero sobrang lamig. So negative five degrees Celsius ang lamig dito ngayon sa Saudi Arabia. So hindi ko akalain na ganun pala kalamig dito sa Saudi Arabia. Akala ko mainit talaga dito sa Saudi Arabia kasi iniisip natin pag sinabing Saudi Arabia, disyerto. Pero nagkakamali tayo, meron din pala silang winter dito mga kadada. Anyway mga kadada, balik tayo sa ating topic. Bakit nga ba ang dami-dami mga empleyado ng mga Pilipino na tumatakas or sikat dito yung runaway? Ano ba yung mga dahilan? Bakit ang dami-dami mga empleyado na tumatakas? So yun po yung so first na dahilan mga kadada, no? Unang-unang dahilan bakit ang dami nagtumatakas or na, na or nag-run away na empleyado is number one po yung sahod. So ano ba yung purpose natin? Ba't bakit tayo nandito sa abroad? Siyempre, pera. Pero kapag delay yung sahod mo or maliit ang sahod mo, so hindi ka na masaya. Pangalawa na dahilan kung bakit ang dami nag-run away is kupal. Kupal na employer. So alam na natin dyan sa mga O F W dito sa Saudi Arabia, alam nyo na ang ibig sabihin ng kupal. So pag sinabing kupal, alam nyo na. Kupal sa pasahod, kupal sa, sa mga regulation sa company. So next na dahilan mga kadada, no, kung bakit marami nag-run away is yung nature of work mga kadada, no. Kung sa Pilipinas meron tayong pangit employer, dito sa Saudi Arabia meron din mga kadada. So ano pa yung itong dahilan nito is yung trabaho mga kadada, no. Meron din ditong mga scammer. So pag nag-apply kayo sa Pilipinas, so kunting tips lang, bubusiin yung maigi yung inyong agency kung legit ba talaga yan. Kasi nga <clears throat> Halimbawa, no, pag uh, ibibigay sa yung trabaho is uh, room attendant o room boy sa isang hotel, pero pagdating dito sa Saudi Arabia, iba ng trabaho. So magiging, kung halimbawa, uh, halimbawa kung sa Pilipinas ang in-applyan mo is uh, waiter or room attendant sa isang hotel, pero pagdating dito sa Saudi Arabia, ibang trabaho ibibigay sa'yo. So kumbaga na-scam ka talaga. Kagaya ng jowa mo na-scam ka. Huy, walang ganun. So magugulat ka na lang. So mag-ingat na lang tayo mga kadada, no, sa mga nag-apply ng uh, pa Saudi Arabia. So next mga kadada, no, yung isang dahilan kung bakit lumalaya sa isang empleyado is yung pagmamaltrato. So marami tayong nababalitaan ng mga kababayan natin dito na O F W dito sa Saudi, Saudi Arabia. Hindi lang sa Saudi Arabia, mas maski sa Dubai, sa Kuwait, marami na tayong mga kababayan na mga domestic helper na tumatakas, tumatalon na lang sa bintana para makatakas ng sa kanilang amo na minamaltrato sila. So marami tayong ganun na cases mga kadada. So yun lang mga kadada, no. So yun lang mga kadada, no. Maraming salamat sa pagpanood nyo sa aking vlog. I hope na meron kayong natutunan, lalong lalo na sa mga kababayan nating O F W na nais mag-apply dito sa Saudi Arabia mga kadada. So mga kadada, huwag nyo kalimutan akong i-subscribe sa aking YouTube channel at Mister Dada Lopez. And of course, huwag nyo na rin kalimutan mag-i-follow nyo na rin yung aking uh, Facebook page at Mister Dada Lopez. So mga kadada, magkita-kits po tayo ulit sa mga susunod kong vlog. Maraming salamat. Bye-bye!